Mabuhay! Alam mo ba na sa araw-araw ay mayroon kang natutuhan pero hindi mo lang namamalayan? Kung oo, ay tiyak na mas lalawak pa iyong kaalaman tungkol dito. At kung hindi naman, ay sisiguraduhin nating mababago ang iyong simpleng pananaw tungkol sa pagkatuto at pagtatamo ng wika.
Tama! Dahil sa informative video na ito, ay aalamin, tutuklasin, at ipapaliwanag natin ang mga bagay-bagay patungkol sa mga katangian ng wika, mga teorya na may kaugnayan dito, at iba pa. Tara! Sabay tayong matuto at palalimin ang ating kaalaman patungkol sa naturang paksa.
Una sa lahat, ano nga ba ang pagkatuto at pagtatamo ng wika?
Ayon sa Acquisition Learning Hypothesis, isinasaad ng hypothesis na ito na ang pagtatamo at pagkatuto ay dalawang magkahiwalay na proseso sa pagiging dalubhasa sa wika. Pagtatamo ay isang walang malay na proseso na nagaganap sa mga pagkakataong ang wika ay ginagamit sa aktwal na pakikipagtalastasan.
Idinagdag pa niya at nilinaw na ang dalawang prosesong ito ay konektado sa ibang paraan.
Isinaad na lumabas na ang pagtuturo ng tuntuning pangwika ay hindi nakakapagpapadali ng pagtatamo ng wika.
O, di ba? Ang dali lang intindihin. At dahil mayroon na tayong kaunting kaalaman tungkol dito, ngayon ay pag-usapan naman natin ang ilan sa mga teorya sa pagtatamo at pagkatuto ng wika. Ang unang teorya ay ang teoryang makatao.
Sa paaralan na ipapatupad at nakikita ang halimbawa nito. Ang teoryang makatao ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng mga salik na pandamdamin at emosyonal. Binibigyang pansin din ng teoryang makatao ang mga mag-aaral sa anumang proseso ng pagkatuto. Ikalawang teorya ay ang teoryang panggagaya. Ang teoryang ito ay nakatuon sa paraan ng pagtanggap ng kaalaman sa wika sa pamamagitan ng panggagaya o imitasyon at pag-uulit ng mga naririnig. Ang positibong pagpapalakas o positive reinforcement sa Ingles at pagwawasto ay pinaniniwalaan ding may mahalagang papel na ginagampanan sa pagtatamo ng wika. At ang panghuling teorya na ating pag-uusapan ay ang teoryang social interaction.
Pinanghahawakan ng teoryang ito na ang mga bata ay may likas na kakayahan sa pagtamo ng wika at sila ang bumubuo ng kanilang sariling patakaran. Natatamo ng isang bata ang pagkatuto sa wika sa pamamagitan ng mga taong kanyang nakakasalamuha, lalong-lalo na ang mga matatanda o may sapat na edad na kung saan ay maaaring maturuan ng kanyang mga kausap ang mga salita kung saan siya nahihirapan.
Mayroon bang natutuhan sa aking ibinahagi? Siguraduhin lamang na itinatak ito sa inyong isipan. Dahil matapos natin malaman ang mga bagay-bagay tungkol sa pagkatuto at pagtatamo ng wika at ang mga ilang teorya na kaugnay nito, ay dumako na tayo sa huling parte.
Tama ka riyan, Binibining Carlin, dahil sa ngayon ay pag-uusapan naman natin ang tungkol sa mga iilang katangian ng wika. Ilan sa mga katangian ng wika ay ang
Ang wika ay dinamiko o buhay. Ang wika ay may lebel o antas. Ang wika ay ginagamit. Ang wika ay natatangi. Ang wika ay masistemang balangkas. Ang wika ay sinasalitang tunog. Ang wika ay pinipili at isinasaayos. Ang wika ay arbitraryo. Ang wika ay kaugnay ng kultura. At ang panghuli naman ay ang wika ay likas. Ang wika ay ginagamit. Kasangkapan ito na ginagamit anumang oras, sa anumang lugar, kung kaya't maituturing itong tanging kasangkapang hindi mo maihihiwalay sa iyong sarili. Dahil gamit-gamit mo ito sa iyong pakikipagkomunikasyon, araw-araw sa anumang uri ng disiplina o propesyon o trabaho. Ang wika ay dinamiko o buhay. Dahil buhay ang taong gumagamit ng nasabing wika, masasabing ang wika ay buhay rin at hindi makakatanggi sa mga maaaring pagbabagong magaganap bunsod na rin sa pagkakagamit ng tao. Ang wika ay likas. Sa pagsilang ng tao sa mundo, ay pinagkalooban na siya ng Diyos ng wika. Isang biyaya na likas lamang sa tao.
Oh, may natutuhan ka ba? Sana ay malinaw ang iyong naunawaan ang ating tinalakay sa videong ito. Inaasahan namin ito ay tatatak sa iyong kamalayan.
Hanggang sa muli!
Mabuhay!